Samantala, umakyat na po sa seventy-six percent ng mga public utility jeep sa buong Pilipinas ang nakapag-consolidate na sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa datos mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, seventy-six percent o katumbas yan ng one hundred forty-five thousand seven hundred twenty-one na units ng U V Express at Public Utility Jeepneys ang na-consolidate na sa ilalim ng nasabing programa. Kaugnay nito, sinabi ni Andy Ortega, ang chairman ng Office of Transportation Cooperatives, na ang mga aplikasyon ng consolidation na natanggap ng ahensya ay lumampas na sa kanilang mga projection. Ayon pa sa opisyal na maaari pa rin namang sumali sa ibang kooperatiba ang public utility vehicle drivers at operators na nabigong mag-consolidate o mag-apply para sa consolidation bago pa man ang itinakdang deadline noong Disyembre at trenta y uno. Samantala, ang L T F R B naman ang magdedesisyon sa prangkisa ng mga operator na hindi nakapag-consolidate.
Kuha muna tayo ng mga karagdagang report mga kabombo, uh, hinggil sa mga usaping uh, pambayan. Malawakang kilos protesta ay kinakasa na naman bukas ng grupong Manibela. Higit sampung libo raw ng mga public utility vehicle drivers at uh, operators ng jeep inaasahang makikilahok. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Trupio Anwada Junior
Muling magkakasabukas ng panibagong kilos protesta ang grupong Manibela hinggil pa rin sa P U V Modernization Program. Ayon kay Mar Valbuena, presidente ng Manibela, wala umanong kahandaan ng pamahalaan sa P U V Modernization Program. Anya, aabot sa tatlumpung libo ang mga hindi nakapag-consolidate sa Metro Manila. Hiling ni Valbuena na ibasura ang programa dahil sa walang kahandaan, kulang sa pag-aral at sapilitan pa umano ang pagpapasok dito.
Sana prenohan po muna natin ito. Kaya kami nagkasa ng isang malaking strike ngayong linggo at isang marcha magmula sa U P, Espanya hanggang Mendiola. Ito po nga Martes, uh, magmumula po kami sa U P at nationwide po ito, Sir Angelo at kay Kong, uh, na gaganapin po namin. So, sunod-sunod po kasi itong meeting na, na ginawa namin itong mga, mga nakaraang araw para po paghandaan yung malaking protesta. Kung uh, nung nagprotesta kami ng twenty-nine ng Disyembre, tingin ko ho, triple ho ang uh, sasama dito dahil marami po ang nagpahayag ng uh, kanilang uh, pagsimpatya at pakikiisa para dito sa gagawin nating protesta.
Ang deadline para sa pagpaparehistro para sa franchise consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program ay nagtapos noong December thirty-one, twenty twenty-three. Ang ilan sa mga nabigong mag-consolidate ay papayagang mamasada sa kanilang mga ruta hanggang Enero at trenta y uno.
Ang mga unconsolidated P U Vs ay tuturing na kolorum simula Pebrero uno ng kasalukuyang taon. Matatandaang nagkasa ng labing dalawang araw na tigil pasada ang grupong Manibela nitong ikalabing walo hanggang ikadalawamput siyam ng Disyembre ng nakaraang taon. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropian Wala nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!